Noong bata ako, dito nakadepende yung desisyon ko kung lalaruin ko ba yung isang laro o hindi. Di pa naman kasi accessible yung internet noon, kaya wala akong source of information kung ano yung mga larong worth it paglaanan ng oras. May Game Masters Magazine ako pero di ko naman binabasa to para sa mga game reviews. Tinitignan ko lang yung mga screenshots ng game na nire-review nila. Sa tuwing tumitingin kasi ako ng mga pictures, lalo na yung mga box art, dito lumilikot yung imagination ko. Nai-imagine ko kaagad kung ano yung pwedeng gawin at kung anong klaseng larong ito. Ito naman talaga yung point ng box art, diba? Pre-internet era, karamihan sa atin, box art ang unang experience sa isang laro. Kaya napakahalaga para sa mga game companies na gawing maganda ito para makaakit ng mas maraming customers. Tignan nyo naman yung box art nito. Sobrang maaksyon, may Space Ranger na lumilipad palayo sa parang malahalimaw na halaman, may spikes, may fireballs, may bubuyog. Diba sobrang ganda? Kaya nung bata ako, tinitignan ko pa lang yung box art, feeling ko nilalaro ko na rin yung mismong game. At ang ending, di ganun kaganda yung <laughs> game. Parang rip-off lang siya ng Contra tapos nakakahilo pa dahil sa background effect nito. Castlevania Legacy of Darkness, isa sa mga kinaadikan kong laro sa N64. Pero tignan nyo naman yung box art niyan. Di hamak namang mas maganda yung box art ng Lost Dimension kaysa sa Castlevania Legacy of Darkness. Pero ano naman, di ba? Pangit yung box art, maganda yung laro. Anong gagawin? Ewan, may something lang siguro sa mga box art na na-appreciate ko as an art mismo separated from the game. Parang mga album arts. Siguro example na dito ay yung Sign of the Times album art ni Prince. Isa sa pinakapaborito kong album art at isa rin sa pinakapaborito kong album. Kung makikita nyo, hindi si Prince yung focus ng cover kundi yung nasa likod niya, mga naiwang instrumento pagkatapos ng isang gig. At itong album art na to ay narepresent ng maayos ang album kasi pag pinakinggan mo ito, Festival of Sound siya, blending different genres, grabe yung performance at experimentation. Pag natapos mo na tong album na to at tinignan mo ulit yung album cover, parang sinasabi niya sa'yo, "Yeah bitch, ako gumawa ng album na yan." Pero syempre magkaiba pa rin ang dalawa dahil sa totoo lang, parang mas may creative freedom sa paggawa ng album covers kaysa sa paggawa ng box art. Meaning kahit icon o vague image lang ang ilagay nila sa album cover, okay lang since part ito ng aesthetic ng music at kayang makaride ng mga consumer dito. Take for example yung self-titled album ng The Velvet Underground and Nico, yung album cover is sagging. Pero sobrang iconic nito. Ngayon tignan nyo tong US box art ng Phalanx.
Itong laro na to ay shoot 'em up horizontal scrolling shooter, tapos ang box art ay isang matandang banjo player. Iconic din naman to at halos laging kasama sa listahan ng worst box art ever. Minsan sa best video game box art na din. Pero di ibig sabihin walang maganda at artsy na box art. Halimbawa na lang, Super Mario Bros. 3. Simple pero sobrang ganda. Napaka-effective ng contrast between blue, red, and yellow. Talagang nag-pop si Mario. Tapos iisipin mo, lumilipad si Mario, may buntot at cat ears. O diba? Maiisip mo yung possibility sa larong ito. European box art para sa Mega Man, Castlevania, Secret of Mana, Original Doom box art, Call of Duty 2 box art. Kung may Dark Side of the Moon ang music, ang gaming naman merong Quake at Skyrim. Kung may Pulp Fiction ng movies, meron din tayong Grand Theft Auto series. Pero paano pag di na kailangan ng mga game publishers mag-effort sa box art? Gaya nga ng sabi ko kanina, pre-internet era, mahirap makahanap ng information about sa games. Pero paano na ngayon kung saan sobrang convenient na makahanap ng game reviews at sobrang dali na lang mapanood ng mga game trailers? Mag-e-effort pa kaya sila sa box art ng games nila? Resident Evil 2 1998 box art versus Resident Evil 2 Remake. Battlefield 1942 box art versus Battlefield 1, 5 at 2042. Ngayon nga, tinitignan ko yung Steam library ko. Karamihan, sobrang generic ng box art. Naalala nyo pa ba yung loading screens ng Dota nung Warcraft 3 pa? O diba, ang gaganda? Ngayon ano, eto? Hindi ko naman sinasabi na pumangit na talaga yung mga box arts. May mga magagandang box arts pa rin naman. Yun nga lang, mangilan-ngilan na lang talaga ang naglalaan ng effort para dito. Pero mahalaga pa ba ito? Para sa akin, oo. Siyempre, hindi ko ipagpapalit yung convenience na meron tayo upang makakalap ng information tungkol sa larong gusto nating laruin. Hindi bale ng generic yung box art, basta maganda yung laro. Okay na yun. Hindi ko rin naman talaga alam pinapoint ko dito eh.